Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kwan ah, talangka sa ibabaw ng niyog oh, guys. Ang ganda oh. Pula. Tanggal yung sipit niya eh, pagdakma ko. Malapit kasi ito sa kwan. Gilid kasi ng sapa itong niyog na to, pero ang taas na oh, may talangka pa. Umaakyat pala ito sa taas ng niyog. Oh, ang ganda ng kulay. Kulay pula. Are, lalaglag. Parang luto na siya eh, oh.
Yan na lang yan, da. Yun na yan.
Ganda ng kulay.
Kaya, kaya na pa ako rito nakapila.
Nag-aabang na yung mga maghahakot sa baba. Iuuwi ko ito. Alagaan ko.